Ma'am, nagibagot-bot man tong imong pinadaro dadto. Taga-Guihulngan man kuno to sila. Ngano man to?
Ikasuko bas taga-Guihulngan? Kung dagko og bundo ang mga taga-Bulado?
Ako na lang daro na imong bundo. Muangay ko na mo daro imong bundo. Ganahan ko na ingana ang daruhonon nato sa amo. Muangay lay ko ingana. Ako na lang may daro na permi, ma'am. Ha?
दिनकै हाँसा छ यार।
Ayaw lang ko suhuli na ng daruhon, ma'am. Basta ka na imong mundo ang daruhon. Nama ko no kay tuba. Librehar ko, librehar ko kaon da. Andara ko pod sa inyo. Libre kaon da ako tigdaro da nimong bundo da. Kay na pud mo tuba. Tamis man ka na imong tuba.
Siyempre dong, lami gyud ni. Kabalo ba kag ngano? Kay panty ang gisalaan ani.
Ingatan mo ako. Hindi ako maarte. Kinakain ko lahat.
Ayaw mo ba talaga sa akin?
Pwede naman tayong maging magkaibigan.
Gusto ko, mas higit pa dun.
O sige, simula ngayon, magpinsan na tayo.
Atay, mga mga ano da mga mga langan pagkiskis. Tis ay eh.
Mao ra pa mo hilakan nga hibaw ka nga Domingo rin may kaligo. Da, ano brush po ko ang mutagbang.
Ano ba ibig sabihin pag nagpapasalamat sa'yo yung tao?
Ibig sabihin niyan, may nagawa kang kabutihan sa kanya.
Hindi ba masama yun?
Paano naging masama? Eh, nagpapasalamat na nga sa'yo. Tsaka ano nga pala yung ginawa mo? Bakit todo pasasalamat yung tao sa'yo?
Nagyaya siya sa hotel. Sumama ako. Pagkatapos, todo pasalamat siya. Ang sarap pala sa pakiramdam pag nakatulong ka sa kapwa mo, no?
Sana kahit isang araw lang, maging gwapo ako. Hirap kasi ng araw-araw eh.